Hello, magandang gabi po sa ating lahat. So magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayong muli. At ngayon po ay atin namang ituturo sa inyo ang isa na namang pamaraan ng pagmamanifest upang tayo ay swertihin. Hindi lamang po ito para pampaswerte. Ito po ay napakainam din para tayo ay makaiwas sa mga inggit. Sa mga inggit o sa may mga taong nagbabalak ng hindi maganda sa atin. Sa mga negative energy. Ito po ay napakainam gawin at kung ikaw ay madalas na hindi nakakatulog ng mahimbing, ikaw ay madalas na balisa, ito rin po ay isang mainam nating gawin. So, bago po tayo mag-start, disclaimer lang po muna tayo. Sa mga hindi po naniniwala ng ganito ay libreng-libre po ninyong i- um, i-skip ang ating live, uh, ating video at kayo po ay manood na lamang ng iba na kung gusto niyo panoorin. Kasi ito pong ating mga itinuturo ay para lamang po sa may mga positibong isipan, sa mga open-minded po. So, pag ikaw po ay hindi naniniwala sa ganito, libre po ninyo itong i-skip. So, ngayon po ay may kailangan po tayo dito. Ang kailangan lamang po natin dito ay ang balat ng bawang. So, ayan. Alam ba ninyo ang balat ng bawang ay ginagamit din ito bilang pampaswerte. So, hindi lamang, hindi lamang pampaswerte, yun nga po, napakainam nito para maalis ang mga negative energy, para yung mga iwas tayo sa mga inggit at maiwas magkaroon tayo ng mahimbing na tulog. Ganon din po ang balat ng sibuyas. So, kung ano man po ang dulot ng balat ng bawang ay ganun din po ang magiging dulot ng balat ng sibuyas. So ayan po ang ating balat ng bawang at ang ating balat ng sibuyas. So kung gusto mong swertihin sa pamumuhay, napakadali lamang gawin. Isulat mo lamang dito ang iyong pangalan sa balat ng ating bawang. So ayan, isulat mo lamang dito ang kumpleto mong pangalan at ang halagang iyong ninanais. So isulat mo dyan at ang halagang ninanais at sabihin mo, ikaw ay magbibigay sa akin ng swerteng ito, magkakaroon ako ng halagang ito. Ikaw ang magbibigay sa akin ng swerte, ako ay magkakaroon ng halagang ito. I claim it, I claim it, I claim it. Tatlong beses mo po yung bibigkasin. Muli guys, sa paghiling, huwag tayong gagamit ng salitang sana at kailangan may puso at malinaw ang ating pagkakabigkas. Yan po natin ang lagi nating sinasabi. Kung minsan ang mga swerteng dumadating sa akin ay hindi po lahat nadadaan sa pera. So hindi po porket sinasabing minsan may mga may mga dumadating sa iyong swerte sa pamamagitan ng mga, um, halimbawa, may mga dumating sa iyong mga groceries or mayroon sa iyong mga nagregalo ng mga mga bagay, ayun po ay isang napakalaking swerte na ibinigay sa atin ng pagmamanifest ay maaari din sa ganung paraan. So pagkatapos mo pong ilagay dito at pagkatapos mong humiling, ang gagawin mo lamang po ay isama mo ito doon sa mga balat na nandyan sa ating platito. So nandyan sa ating platito or anuman ang inyong lalagyan, at ito po ay inyong sunugin. Susunugin mo lamang ito habang ikaw ay humihiling, habang binibigkas mo ang iyong kahilingan, kung nais ninyo, kung ang inyong kahilingan ay pagdating sa pananalapi. Kung nais naman ninyo na ang mga negative energy ay maalis sa inyong mga tahanan, kayo po lamang ay magsunog lamang po nito at pausukan lamang ninyo ang loob ng inyong mga tahanan. Lalong-lalo na kapag kayo ay hindi makatulog ng mahimbing, magsunog lamang po kayo nito sa ilalim ng inyong kama. Sa ilalim ng inyong kama ay pausukan mo ng balat ng bawang at ng sibuyas at tinitiyak ko po sa inyo, kayo ay magkakaroon ng mahimbing na tulog. Kung kayo po ay naniniwala sa mga ganitong klase ng mga pampaswerte or mga pagpauso, kung kayo ay naniniwala sa mga ganito, subukan niyo po ninyo ito guys at makikita mo talagang mamamangha ka sa resultang ibibigay nito sa inyo. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.